Meron tayong isang malaking dam na gagawin.
Oo.
Lipitan sa Rizal.
Ah, sa Lipitan, Rizal, Oo.
Oh, sa Rizal. Mega dam na magsisilbing irigasyon ng lalo-lalo na ang sakop talagang magbe-benefit yan ng bayan ng San Jose, bayan ng Rizal.
Ano itong binabanggit ni Congressman Leody "Odie" Tarriela ng Occidental Mindoro na may isang project na dam na ikukonstruct sa bayan po ng Rizal? Atin pong alamin ang buong detalye sa ating panayam kay National Irrigation Administration Occidental Mindoro Division Manager Engineer Raymundo Calusin. Panoorin po natin dito sa ating Mar Raro at Your Service Special Report. So, kumusta po yung ating mga project dito? Especially po itong binabanggit po na ngayon ay on process o project dito sa Occidental Mindoro, particular itong tinatawag na dam dito sa may Rizal. Ano na po ang update tungkol dito?
Yan pong ating project dyan ay, ang pangalan po natin dyan ay Lipitan Small Reservoir Irrigation Project.
Apo.
Lipitan SRIP. Ano po, na yan po ay nasa parte ng Manoot and Monte Claro. Ano po? Yan po ay doon sa Kayakyan River. Sa Mangyan
Makakamangyanan to area.
Kamangyanan area, ano po.
Oo.
Pero meron din po tayo mga gagawin dito sa bandang baba after na ma-construct natin yung mismong reservoir sa taas. Yan pong project na yan ay meron din po yung power component.
Ah, okay.
May power component Yan.
Hydro.
Opo, opo.
Oo.
Hydro. Yan po yung sa original plan. Ano? Sa kasalukuyan po, yung ating project na yan ay katatapos lamang nung sinasabi nating feasibility study. Ano? Actually, nung mga 2 weeks ago, we are at the central office for the presentation of the final feasibility study report. Ano? At for signature na po yun, may kaunti lang refinement na nakita ang central office doon sa sinubmit ng consultant. So maybe July 7, ang deadline ng central office doon sa consultant to submit the refined feasibility study report. No? So after that, pag na-approve na ng central office, ni central office by Administrator Gillian and iba pa namin top management, ay susunod na po yung detailed, kasalukuyan po, may detailed engineering na eh, na-stop lang. Mga nang mayroong hindi maipagpatuloy na gawain yung sumunod na consultant sa detailed engineering. Ano? Ngayon, after na makuha ng Matapos din at pipilitin man tapusin yan before end of December yung detailed engineering, kasama na rin siguro, o maybe September patatapos nila yan para magawa na yung talagang detailed design. No? After the detailed design, yun, gagawa na namin ng pag design plans, gagawa na namin ng program of work so that maybe we can implement the project if that is talagang feasible, ano?
Oo.
Ay next year.
2027, 28.
Oh, yan.
Yan ang ano niya.
Pero by 2026 nga, medyo may commitment sa amin yung aming mahal na administrator.
Oo.
Ang kami ay mag-usap sa Palawan that bibigyan ng 100 million for 2026 para maka-start na ang construction.
Opo. Not, yung 100 million na yun, hindi yan para doon na sa dam o sa may iba pang project?
Maaring access road siguro mauna eh.
Oo.
Yan siguro ang mauna. Pero basta nangako lang siya na bibigyan mo ng 100 million and maybe the bulk of the funds, eh, 2027, 2028, parang 3 years yan eh.
Ah, 3 years.
3 years to 5 years ang kuwan niya.
Ang construction niya.
Oo, 3 years to 5 years.
Yung period.
Oo, depende po sa magiging design ng ating reservoir. Kasi
Pero nabanggit nyo kanina dalawa. Parang isa sa taas, isa sa baba.
Ayun po yung ipinresent sa amin na may gagawin din siyang mga actually hindi naman dam yun eh. Parang diversion weir lang. Magkukuha siya ng gabion type na brass dam.
Oo, oo.
Oh, gabion type brass dam para doon sa maliliit naming existing communal irrigation system. So, yan po ating project ay may total po na target area of 6,700 hectares, including the existing communal irrigation system.
Eh, kumusta naman po yung pagtanggap ng mga katutubo natin niya? Kasi marami tayong <laughs> mga ano diyan eh. Kumusta naman po?
Medyo mahirap nga po, napakarami na nga po naming meetings na naganap dyan. At ito namang huli nga, medyo nakumbinsi na sila. Ano? And then alam naman natin, ang sabi nga namin, every time na mayroon kaming bagong gagawin, katulad, kasi yung unang pinag-usapan namin noon ay regarding feasibility study lang.
Oo.
No? And then ito nga detailed engineering, nakapasok na rin kami doon. Another dialogue uli pag construction na.
Oo.
Yan na uli, another dialogue. Kasi yun yung pinag-usapan eh.
Oo.
Hindi pwedeng diretsuhan tayo.
Opo, opo.
Yan.
Kasi masyadong masabi na natin eh, kultura talaga ni rin na yun eh.
Yes.
Maraming nasasagasaan na para sa kanila. Pero makikita naman nila, uunahin doon, di ba, yung kalsada.
Iyan ang aking naintindihan, access road muna.
Kalsada muna.
Kasi para makarating ang ating mga materyales, equipment, yan yung mauna dyan.
Access road. So yun ang unang mapapakinabangan, yung access road hanggang taas. Ano po? So ang pakinabang po nito eh Anong mga bayan po ang makikinabang dito?
Rizal po at San Jose ang talagang makikinabang sa irrigation. I don't know the power component kung ilang kung ilang Megawatt ang <laughs> mapoproduce.
Oh, yung power component naman. Ah, di ba?
Kwan.
Ayun.
Kasi hindi naman natin alam kung kasi baka mamaya sa San Jose laang or Rizal laang, depende sa kalalabasan ng ma-generate natin power.
Sino magmamanage ng ano ng hydro sakali, ano po? Under pa rin ng NIA yan.
Baka ita-turn over sa kuwan niya eh. Baka sa Napocor or what, hindi na, wala pang Oo.
So, Napocor, national. Oo.
Hindi na sa NIA ang kuwan yan.
Ah, basta sa inyo construction.
Construction lang.
Oo. So doon pa sa masasagasaan ay yung sinasabi nilang napakadelikado daw niyan eh. Yung dam.
Actually, Wala dito sa Pilipinas naman, wala pa tayong mga dam na nag-collapse eh.
Ganyan eh. No, sa bagay, panahon pa ni Marcos yun, ni Marcos Senior.
Oo. Wala pa tayo. Kasi yun nga, iniingatan niya ng mga designer na magkaroon tayo ng problema. Kaya nga maraming beses na pumunta dyan yung mga geologists para ma-determine kung anong klase ng foundation meron tayo.
At doon di-determine kung ano yung magiging design niya.
Yes.
Oh.
Oo.
Eh, ito yung napakatagal ng programa eh. Nabanggit ka kanina, eh, panahon pa ito ni Kong Nene.
Oo, noon po.
No, Natigil, oh, nagkaroon ng mga konting problema, adjustment, tapos ngayon na naman, ito na naman.
Pero natigil lang yan. Nakuha na uli ni Congressman Tarriela. Yan, yun yung kanyang kinukuha.
Oh, na-follow up na naman Oo, ayun.
Pina-follow up niya lagi. Pina-follow up niya lagi.
So, ang makikinabang nito ay Rizal and San Jose.
Rizal and San Jose.
Ano po? So, dito sa nabanggit po ninyo na dam na yan, ano ang ipoproduce niyan? Di ba tubig, tapos kuryente. Lilinawin lang po natin ano, para doon sa mga Magsasaka natin.
Magsasaka natin. Oo.
Oo, yun ang makikinabang. So, ayun. Okay, so yan po ay <laughs> in the making na kasi nabanggit nyo kanina, ano na eh, nasa stage na ng
Stage 2 yun eh. Stage 2. Stage 1, feasibility.
Oh, feasibility.
Detailed engineering, ongoing ngayon. Na-stop lang siya. Baka nang may kinailangang tapusin, hinihingi ang consultant ng detailed engineering doon sa recommendation ng consultant ng feasibility study.
Patuloy lamang po kayong tumutok sa ating mga inihahatid na mga makatotohanan, balansyado at walang kinikilingang balita at impormasyon. Paki-like, follow and share na rin po. Ito ang ating balita. Mararo at your service special report.